Isang babae.
Thank you, thank you, Lord, for gathering us through this event, the Cordillera Challenge twenty eleven. We ask you to bless us. We ask you for a safe ride and good weather. Keep us away from harm and danger, O God.
Bikers, are you ready? Are you ready to ride? Four, three, two, one, go!
James! Hello?
Mali lang, walang warmer.
Chismis pa nga. Andito raw si John Lloyd. Pero so far, si John Lord pa lang nakikita. <laughs> John Lord, kamusta na?
Yes, eto.
Ha? Ha? Masakit ba yun?
Si C R ako.
<laughs> C R ka na kaagad. Ha? Ah, ang ganda na ng get up ng bike mo ha.
Green, green.
Talagang terno mula sapatos. Yan, mula sapatos. Hanggang damit, hanggang helmet mo, terno ha.
Yeah.
Pati gloves ha.
Yes, yes.
Paano pag may naiba dyan?
Taas mo yung gulong mo. Hanapin natin kung saan ang problema.
Ayan si James. Yan yung ano, yan yung veterano.
Hindi, ano ba?
Kahit anong problema ng bisikleta mo, madidetect niya.
Ano yan?
Oh, kita mo?
Ako, Diyos ko.
Oh?
Tama yan para mahirapan ka.
Anong problema ng bike niya, Doc?
Boss, hindi bike may problema, biker may problema. <laughs> Kaya tabi natin, ayusin natin.
At dahil nasa Baguio kami, ang taho dito, mas pakibuksan niyo, ano yung taho flavor niyo?
Pwede naman tayo mahuli, no?
Ito sir, yung strawberry.
Strawberry.
Meron din regular sir yan.
Ayos ah. Meron din regular.
Isang regular ako.
Ako regular pa rin. <laughs> Bakit ayaw mo ng strawberry?
Ha?
Che, strawberry. Ba't ayaw mo ng strawberry?
Kakaiba yun eh.
Kakaiba. <laughs> Katakot.
Maganda yung pin- kinalakihan natin.
Ah, okay.
Oh, mamaya lasang gamot.
Oo. Oh. Mara, pero mabenta ba yung strawberry na taho? Ha? Ha?
Partner, babayaran ko muna yung straw, yung taho mo.
Oh, sige. Thank you, <laughs> brother.
Ha?
Salamat ha. Oh, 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 pautang mo na.
Babayaran ko muna yung taho mo, ha? Oo.
Kung hihinto ka, right side lang ng lalim.
Pare kaway!
Hello?
<laughs>
Hello mo na yan. Hello? Sige, sige, sige. Ako rin. <laughs> Hello!
Kinukuha ko sarili ko.
Tanga na, nasa dulo na tayo.
Tara!
Tayo.
Sa hingal ko pala, alam mo na kung gaano katarik itong pinabike namin. Hindi man ako sumusuko. Medyo nagpapahinga lang tsaka pinapauna ko sila. Medyo mabilis kasi yung simula ko eh. Oh, puro pataas to eh. Che, eh puro pataas.
Oo nga! Pero, kaya namin to!
Yung bike ko pagod na pagod na. Eh yung mga kotse na nga napapagod eh.
<laughs> Oo, nagpapahinga nga yung Mercedes-Benz.
Oh, yun o, tumirik yun eh.
<laughs>
<laughs> Ay, Che, kaya pa, kaya pa.
Yung, kaya pa, kaya pa.
Kaya pa. Let's go.
Just pace, pacing lang.
Eh, hindi, ako talaga napagod lang yung bike ko.
Pacing lang.
Eh, masyado kong mahal to eh.
Ah, ganun.
Oh, pagod.
Oo nga eh, baka maano, ma, tawag nito.
Pinawisan na mas no. Oh, kaya si Orby, kamusta?
Orby is doing well.
<laughs>
My legs is, are not.
Ako nag-cramps na eh. Oh, let's go.
Let's go, let's go. Go.
So far, so good. Sa aking cyclometer, mga nakaka eighteen kilometers pa lang kami. Ganda ng view ko. May mga ano pa, siguro more than half pa. Ayan si Larry.
Ilang sandali pa minalas namang maplata ng gulong itong si Che, kaya kinailangan niyang ayusin ito. Pero maniwala kayo sa hindi, sa kabilang aberya, etong si Larry, nagawa pang magpicture sa sarili.
Andito na ako sa area na kung tawagin ay yung uh, critical point. Critical point kasi uh, sa puntong ito dapat ilakad mo na yung bike mo, hindi mo pwedeng sakyan dahil medyo delikado. Makikita mo yan, napakakipot na lang ng dadaanan. Yan yung sinasabi ko, makitid na, na kalsada. Medyo delikado kasi sa bagay ito laging nagkaka-landslide.
O ayan po, malinaw na malinaw sa puntong ito, bawal ng sakyan ang bisikleta. Pero talagang may sadyang makukulit pa rin.
Ayan si Larry.
Yang makukulit na yan, mga kaibigan ko po yan.
Uy, bawal na ka! Di ba bawal ano, i-ride?
Ba't kanya kaingay? Putek? Yan ang bike ko ngayon. Sobrang putek. Ay. Pwede natin gawin picture to later.
G M A yan. Hello!
Pwedeng gawin picture to later on eh. H D, H D naman to.
Ah, pwede? Putek.
Oo nga eh.
Pati mukha ko. Salamat, Manong. Ang dami pa ng bike dito.
Ay!
Saan pwede mag-bike?
<laughs> Ikaw senyorito ka talaga, G.
Natatakot ako pa. No, ilagay mo rito para yung downhill.
Hindi.